Ayan, siya ba yun? Siya ba yung nakita mo? Tignan mo. Ayun ba yung nakita mo, Jay?
Siya yun.
Ha? Ha? Pa- paano nangyari yun? Patay na siya eh.
Hindi niya nasabi sa akin eh. Pero, paano ba siya namatay? Ngayon pa talaga kayo magtatago sa akin?
There was a time when Aris was always quiet and distant, palaging tulala.
Isang gabi, ako, si Aris, si Percy at si Keifer. Tinakas namin yung sasakyan ni Angelo. Di pa kami pwede mag-drive nun pero pumilit si Percy.
It was raining heavily. Percy repeatedly said na huwag na muna tayo umuwi. Pero si Aris insisted kasi baka magalit si Angelo.
Kaya yun, naaksidente kami. Milapon kami dalawa ni Keifer. Tapos si Percy naman, si Aris, nahulog sa bangin.
Aris managed to save himself, but left Percy behind.
Hindi na namin nakita yung katawan niya. Sabi nila tinangay na daw ng ilog. Kaya akala namin wala na siya.
Pero ngayon, buhay pa pala siya.
Tsaka, bakit kilala niya daw ang kapatid ko?
But what doesn't make sense is, why is he reaching out to you? He doesn't even know you. Bakit hindi si Felix?
Alam niyo, malalaman ko na sana. Sundan niyo kasi ako eh. Ayan, edi ang dami natin lalong tanong.
Delikado makipagkita ka sa kanya.
Bakit naman?
Kasi baka, baka ginagamit ka lang niya para makaganti kay Aris.
Malabo mangyari yun ah.
Habang hindi tayo sigurado, you need to let us know the next time Percy contacts you.
Uy, Jay, huwag mo kalimutan sabihan ah. Please.
Sasabihan kita.
Thank you.
Huwag kang mag-alala, Jay. Hindi ko hahayaan na gamitin ka ni Percy para makaganti kay Aris.
Hoy, dahan-dahan ka nga sa pagsasalita mo kay Percy. Stepbrother ko pa rin yun.
So hindi ko na alam ano nangyayari. Pero naintindihan ko si Felix. Sana masagot na ang mga tanong sa buhay niya. Pero buti pa siya may magulang na karamay. Habang ako, kahit anong sabihin nila Ari sa tatay ko, nangungulila pa rin ako sa kanya.
Jay, si Percy to.
Hello, Percy?
Sorry, Jay. Hindi ako nagpakita kanina. Once everything is okay, I'll talk to them and explain. I promise.
Ginagamit mo lang ba ako para makaganti ka kay Aris?
Huh? Hindi. I, I swear. Basta, promise. Malalaman mo din ang lahat soon.
Uh, Percy.
Sige na, Jay. Bye.
Dumagdag pa tong si Percy sa mga tanong ko sa buhay. Mm.
Sa nakaraan.